Mapagpalang araw po sa lahat dito po sa Karunungang Lihim. Ngayon po ay araw ng linggo at meron po akong ibabahagi sa inyong orasyon na makakatulong po sa inyo at pwede nyo rin po itong gamitin kung nasa sa inyo na po. Maaari po tayong matuto dito sa aking YouTube channel dahil nagbibigay po ako ng mga lehitimong aral na nakukuha ko lang din at ibinibahagi ko lang din po sa inyo mga kapatid. Ang orasyon na nakikita nyo po ngayon dito sa screen ay orasyon ng pangbuhay ng gamit ng anting-anting o agimat o mga kasangkapan natin sa pag-iespiritual sa araw-araw. Ito po ay galing sa Haring Bakal ng Mindoro. So, Haring Bakal po ng Mindoro, shout out po sa inyo. At alam ko po na marami pong nanonood dito na taga mga Mindoro po. So, ang orasyon na ito, ang paraan, kasi meron po silang proseso. Ibabahagi ko po sa inyo ang proseso nila at bago nila ipasok o ipaloob itong dasal na ito sa kanilang mga gamit o anting-anting o agimat. So una ay babanggitin ninyo po muna ang basag ng mga medalyon ninyo bago nyo po susian at saka isunod itong pambuhay ng anting-anting, agimat o gamit natin sa mga espiritual. Uunahin nyo muna yung basag ng medalyon para mabuksan at mapakapit ninyo po ang mga dasal at maging buhay po ito sa araw-araw. Pagkatapos ninyo pong banggitin ang basag ng inyong mga medalyon, ay saka isunod ninyo po ang orasyon na ito. Isusunod nyo po iyan mga kapatid upang mabuhay ang orasyon. So ito pong orasyon na ito mga kapatid ay ibinabahagi ko lamang po sa inyo kasi natutunan ko rin po itong aral na ito sa Haring Bakal ng Mindoro. Shout out po sa inyo at magandang umaga rin po sa mga tropa ko dyan sa Mindoro. So sa mga nagtatanong, paano kung hindi medalyon? Ay okay lamang din po. Okay lamang po ito gamitin sa inyong mga mutya.
Hindi nyo na po kailangang dasalan ng iba pang basag o orasyon ang mutya kasi otomatikong gumagana po iyan at buhay at galing po iyan sa kalikasan. So pwede nyo na po itong dasalin upang mabuhay at mas maging malakas po ang inyong mga tinatangan na mutya, mga kapatid. So maraming salamat po mga kapatid. Maraming maraming salamat po. Dahil matagal na rin po akong nawala eh. 4 years ago bago po ulit ako nag-post kasi medyo busy sa trabaho at sa pag-aaral din dito sa pag-i-spiritual. So yung mga natututunan ko po mga kapatid ay aking ibinabahagi lamang po sa inyo upang lahat tayo ay magkaroon ng kaunting kaalaman dito po sa aking YouTube channel. Maraming salamat po mga kapatid at mabuhay po kayo.